Hello guys! Ngayon ay kakain kami ng mangga. So, ito yung anak kong pogi. Kakain kami ng mangga. So, kain tayo guys. Ayan, lagyan natin dito sa suka natin.
Kay mama, liit. Sa akin, laki.
Kain tayo. Dahil wala na silang pasok, kaya nandito lang sila sa bahay. Ang ginagawa namin, ito, kain tayo, kain tayo ng mangga. Ayan. Masarap yung guys kasi hinog. Lapit ko ba? Ano ka dito? Yan.
Ito.
Oo.